Picture ko.
Ayan, mga makulit.
Oh, picture ah. Yeah, picture. One, two, three.
Ayan. Diego, nag-e-enjoy.
Oh, tagay na.
Yan. Start na. Meron kaming special guest. Si One Pit. Ayan, alam niyo na kung sino siya. Ayan. Ayan.
Yan.
Si Bornok.
Puro na dito ko, silot ti ko, baboy.
Ayan, ang pulutan namin. Ayan.
Malapalamisan may palangji ko, sashimi.
Oo. Oo. Yan lang ang aming uh, nating pulutan. Baka kumasa, masingil ako eh. Ya, ya. Tapos, muna tayo pag nakahuli ako ulit.
Hito.
Yan. Uy. Ali. <laughs> Ano na?
Huli.
Yung gano'n ba?
Ay.
Umuhuli. Pag nakahuli, sabi mo lang ano.
Yun.
Ulo mo yun. Yun.
Kuha.
Wala. Wala man. Huwag mo na nakapost pa?
Di pa.
Ako nakukunan eh. Doon lang to, patay mo na. Mga two minutes.
Okay.
Ay! Ah! Ay! Ito yan.
Makahuli lang isa, pwede ka nang ano. Daming hinog na pa saging. Pinababayaan lang. Tumba na oh. Amo, ikatama ulo na. Puso na.
Bawalan ko puso na.
Ano kata, bawasan di gulong. Uh, amo, amo. Ay, sa bali patay.
Hmm.
Ay. Ikatama ta bulong na ordara. Ano, dumako na. Yun. Eh.
Balik sa akin natin, kal.
Na?
Balik sa akin.
Uy, dalamatan.
Hmm.
Ni.
Eh, ano pa din ah. Bul kata ba bulong na dyan, na dyan, tanong mo. Ayan oh. Ang gulo rin yung kamera ko. <laughs> Ayan, kasama si Burnok. Sayang mga saging, di mahal-mahal ang saging. Dito ayaw nila. Hmm, ayan oh, ayan ko si Burnok.
No, saging, pili na kayo.
Saging.
Pili na yung saging.
Hmm. Atate ko na ni.
Timbagin tatanggal. Ampay matanggal nga ako nag-ruspay.
Ah, umpay, boy. Ayan oh.
Tatanggal.
Yung bantay na tata. Pasirip punto kanyam.
Wangal mga kulata.
Uy. Dipig ata mo no.
Isa Domingo. Ipig anggal.
Ay, so. So, mangga. Ito ni, ito yung pagalam.
Kaya Domingo kulata mo.
Diyan yung pagalam di mangga. Ito. Ta. Kargata ka ta. Hmm. Ayan, dami. Eh, harvest tayo ng mangga.
Ay.
Udah, udah di, nagyan di cooler da. Hmm. Ayan oh. Di pinapansin dito. Ayan, sisira. Ayan. Ang daming saging oh. Paikutan kami ng saging. Ayan. Oo, ayan.
Ilang, ay ano, ilang square meter? forty-one lang.
Ayan, at ate, ba batik to, ito, puros-purosin yung tutuyoin.
So, ako, sabi niya, hindi ko alam na
Ayan. Ganda. Ayan oh, mayroon pa dun oh.
May saging.
Saging. Ayan, mayroon pa dun.
ang value na.
Ayan, ganda. Ang bilis. Ayan oh. Ayan. Ihaw, ihaw, hito. Ayan. Nakahuli ako ng tatlo. Ah, ayan oh. Wow.
Ah, yan, para maluto yung tiyan. Wow, yummy. Wow, sarap. Oh.
Oh. Yan. Mag-ihaw ng ito na bingwit niya.
Ah.
Bingwit ni Papa Lolo.
Buhay ka pa ha.
Oh.
Mm.
Yan. <clears throat> Dalawa.
Pulutan na kami ni Burnok.
Merong isa na doon na naiihaw.
Mm.
Yan.
Oh, ayos na. Ito na.
Hmm, ihaw na.
Ayaw, punta na kami.
Yan. Oh. Pwede nang mag-shot.
Ha? Gustong mag-shot. Shot na kamo.
Okay na.
Hmm.
Yan. Hmm. Sawsawan.
Yan. Ito na. Oh. Wow. Solve. Yun ang balat. Oo na.
Yan. Hmm.
Mmm. Mami. Hub. Push. Yun.
<clears throat> Pulutan tayo ng kwan dito. Yan. Ito na tong two by two.
Mm. Ayan.
Inom na tayo.
Pagkatapos ng trabaho kamo.
Tapos ng trabaho. Ito ang gamot. Tanggal ng sakit ng kwan, likod, saka tanggal ng pagod.
Di mo shoot, samit. Wow. Yan, di, yan, yan, yan si Bornek.
Shot.
Yan. Ayan. Ah. Pulutan.
Tapos pigkasin mo daw.
Yan.
Hmm. Tapos na.
Hmm. Kaya sa kuya kakilnat na niya.
Para nagawa ko ng sausawan.
Ayan oh, sa saan mo.
Hmm, nagnanam.
Oh, manyaman. Ayan.
Dito lang sa probinsya na may ganito.
Anli hito kami ngayon.
Hmm.
Vlog si Lolo.
Ayan.
Pag binag, kami. Ayun guys, vlog si Lolo.
Yung dalawang magkapatid nandun, oh.
Paita. Ayan.
Ayan. In, ayan, ayan.
Ayan oh.
Dalawang magkapatid.
Pumunta na mga kami mamaya sa Manila oh.
Ayan.
Ayan. O, paano yan?
Ayan.
Ayun, nagbablog na kami si Lolo oh. Laro muna ako, laro. Kaya mga pay, I'm out.
Ito, sama ko si Freddy saka si Brian. Ayan, oh, hito. Hito pulutan.
Natungkol ah.
Ay, ito. Ay, ito ba?
Di Pajero di kinangal.
In ginulungan?
Ito ba yung pagkain mo?
In nangan?
Makasalita, sasakal.
Ay, bay. Eh, tisim tabisin mo, ah. <laughs> Nagita nga makatisi bisin ang mga narayay. <laughs> Eh, ano kaya?
Oh.
Opo.
Yan, yan. Pulutan. Ayan, oh. Eh, Brian, oh. <laughs> Pulutan. <laughs> Brian. Ulitin mo, ulitin mo, Brian. Picture ko. Ayan. Yan, okay.
Yung tinik, wala nang laman.
Ayan.
<laughs>
Yung mga iba nandun, kumakain. Ayan, sila kumakain. Ang hirap ng cameraman, walang mukha.
Yung dito po. Ah.
Ah, yan pala. Kaya maganda nakita.
Opo.
Meron, ay! Meron short siya dito. Binigay mo niya sa papa.
Binigay, binigay ng papa ko noon bago umalis.
O, pakita, o, pakita mo sa Papa Lolo na nagbibideo siya, oh. Ano mo? Ano sabi siya?
Nakita ko na kanina.
Ayun lang, doon ako nalungkot.
<laughs>
Yung makawa dyan na. Tayo ay matanda. Puti talaga yan pag matanda ka na. Ano lo, kumusta?
Oh.
Mapapanood ko na yung sarili ko sa Papa Lolo's Farm Vlog ah.
Kumusta sa Hawaii ka mo?
Apo?
Sa Hawaii.
Saway, oh, mapapanood ko rin doon eh. Subscriber ako eh.
Hmm.
Sa utang.
Oh, ang sino, ang sino.
Sige po. Sabag ko po.
Tama, kunin mo.
Sige po. Sige po. Masabag ko po. Pare. Bakit Napalaban niya.
Simulan. Rompit niya ko. Ini.
Bigay ko po ba yung
fifty-seven, malayo pa. Bus number fifty-seven. Ayan.
Oh, yan na.
Wala, hindi nyo. Hindi ah, forty-seven yan eh.
Ang bus number?
fifty-seven.
seven thousand?
forty-seven.
Yan na. Yan na yung bus, yung hangin.
Oh, ito, ito, dalawang bata. Ayan, oh.
Dalawang bata nahuli.
Ayan.
Nahuli sa pulis. Hello, oh.
Dinadrama niya yung vlog mo.
Magmerienda na kayo. Ay.
Hindi kayo ba?
Merienda kayo, bay.
<laughs>
Yung parang ganun. Narinig ko lang po.
Saan mo napanood?
Tagal ng bus.
Nakaring ni si Mo. Okay, two by two lang alapad na bartakan.
nine ten na, oh. Ay.
Aya? Two by two lang alapad.
Pala.
Hmm. Ay, ito, nagtatago yung apo mo. Oh, ayan. Ito, close up lang kita para paglaki ninyo.
Ayaw po.
Oh, pagdating.
Oy, opo, para may remembrance po, no?
Oh, hindi. <laughs> Ilocano nga Ilocano, pero pag after one year, English speaking na.
Andyan na ata, oh. Yes, I am already speaking English now. Because I don't want to be...
<laughs> Delikado ka.
I don't want to be Ilocano.
<laughs>
Because I'm...
Slang na slang.
When I sleep tonight, I can feel myself is so...
Ay, ayan, nagmamayos na yung <laughs> tawa ng tawa ni Lenny.
So yummy.
<laughs>
Bye po ganyan.
Uh.
Ngayon, magseryoso naman tayo.
<laughs> Okay. <laughs> Okay.
Walang, bakba talaga ako. Ay, <laughs> walang, ay, joke lang, joke lang. Say, I, I, I mean, I don't want to speak English anymore because I much prefer in the Philippines.
Yung pa'y pang-uumamalan na rin si Tita, English na ko mga duwa.
I just want, I just want here, Tagalog.
Kagaya, kagaya nito.
Bida ka to, bida ka to.
Hindi po.
<laughs> Ano masasabi mo?
Baka karamto ka.
Yung kapatid mo, tayo tatahimik.
Who you? I don't know you.
Oh, ayan, oh, tatahimik.
I know you.
<laughs>
You're Uncle Burnok.
Baka karamto ka. No, who you? I don't know you. Baka karamto. No, di jiganton.
Paano po kung sinabi?
No, may boss to yun. So, pare.
Paano po kung sinabi kong na, nasamak, nasamak.
Kuha ng kwanto. Newscaster.
Ang kaso, awanti ko, awanti ruot.
Nakasarak kayo.
Potragi. Kanan san ni? Bus.
Awan parta sa ita.
Bus fifty million.
<laughs>
Ti gasto-gasto nyo, baka di bagada sirang ulo na. Kagaya na kiti na mga tao ang saksakit ulo na. Nasaksakit na ulo da. Mumlak na.
Oh, may may mabuyam to ka. Bakat ka to, hindi magbagim to, mabuyam to, kita ano ka.
Ah, na, dyan.
Oo, nangkal. Kurak ko.
Mabuya na kanya.
Ay, eh, style ko to na mabuya katanggal no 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 dumakal nak.
Natanto yawa natin, buyain na to. Okay.
Ay, kastana kayo kakulit. Kunak to.
<laughs> Okay, mga bing.
Kaya agbal agbalbaliw na talaga ng bigatan.
<laughs>
Mabuyam to kita ka, ayos to.
Ay, e-bike mili. Kumakaya man. Ma'am, sakay.
Okay. Okay, ginato.
Sakay, ayaw. Hindi sa mo mapanpansin. Hindi makita.
<laughs>
Mabuyam to kanya makita ano ka.
Sa inyo.
Ah.
Meron po akong sasabihin sa inyo. Di ba dyan po kayo nag-vlog?
Ha?
Nung naglinis kayo dyan sa simbahan, sabi mo sa intro, naglinis kami dito sa left side ng simbahan, sabi mo.
Oh. Oh.
Pagdating mo sa Saway, dollar ang bigay mo sa amin dito, bigay mo para mag ikaw ang mag-sponsor sa amin
Yung pamangkin mo. Oh. Eh, pamangkin mo.
Wala.
dito na maglinis dito.
Kal!
<laughs>
Bless Uncle!
Lolo ka mo, uncle eh.
Ay, Lulo! Yes, sir!
Oh.
Lolo ah. Uh, kangkel, lolo.
Yari tayo dito. <laughs>
Excuse me po, may tumatawag po. Hello? Bye! Di kami gay. Burure kami tiba.
Oh, ayan na, ayan na siguro.
Ay, dita. Aan sa Bali. Dominion.
Ayan na.
Ay, ano.
Ay, ano na. Bye-bye, Solvec.
Ayan na.
Hello, Manila ulit.
Oh, sige, sige.
Putragis.
Oh, ayan na, ayan na.
forty-five. forty-five. Aan sa Bali.
Oh, forty-five to.
fifty-seven. Ingat po.
Bakit?
Ano, ano bus number?
Seven.
Ha?
forty-five po eh. forty-five.
Ah, okay. Thank you.
Nanda na natin yung fifty-seven. Sige po. Go, yes, go. Yan na ba yan?
Yeah.
Hila, humihila ko yan. Ay, teka lang po. May tumat...
<laughs> Into no lumakay ka, makita ang plato eh.
Ay, ay, ay!
<laughs>
Agi na, agi na anak ko yung pigajabas mo.
Anong oras kami darating?
Gusto ko nang sumakay ng bus at matulog. Pagod na ako.
Nantok ka na.
Napagod na. Napagod na
Natat na, na, natatawa tuloy yung kapatid mo eh. Ayan oh.
Paano ko, paano ko ma, paano ko mahihila ngayon yung parinyas eh lobat ako?
Mm. Mm.
Lobo. Dapat di pa uminom ng tubig. Hindi pa kumain. Oo.
Ayan na.
Bye-bye po! Ingat po kayo dito! Uncle, una kami, Uncle!
Sige, sige, sige. Bye-bye. Ah.
Bye-bye po! Apir, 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 Uncle!
Ah, sige, sige. Okay, bye-bye. Bukas.
Apir po!
Ah, ah.
Apir po!
Ah, sige.
Una na po kami!
Okay.
Una na po kami!
See you tomorrow.
Ayan.
Ay, nako.
At ano, sa napagkonduktor ka da driver tan, no, ano?
Bukas pa ako. <laughs> Ayan. Hello. Ayan.